One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Diyos ko, ang bilis ng araw. Ilang araw na lang ay Pasko na. Pero ang nakakalungkot kasi dito sa amin, wala naman kaming bakasyon ng Pasko. Actually, may pasok kami ng December twenty-five talaga. At ayun nga, so meron kaming pa-event doon sa school namin. Siyempre, yung Christmas presentation ng mga bata. Tapos, ang bakasyon pa namin ay sa December twenty-nine pa. So, yon. At ito ang nakakaloka talaga kanina, nag-aapila ako kasi sabi ko, bakit ganito yung bakasyon? Kasi babalik kami ng ados. <laughs> O, kamusta naman yun? Sabi ko, bakit hindi gawing atres? Kasi, di ba, parang, alam mo yun na uno, tapos parang yung ados, ayun talaga yung pahinga mo sa sarili mo. Para pagdating ng atres, alam mo yung ganang-ganado kang magtrabaho. Hindi yung parang babalik ka ng, ano, babalik ka ng ados na, alam mo yung pagod na pagod ka kinabuka, uh, kinagabihan, tapos parang may hangover ka pa, so gusto mo pa ng konting rest, di ba? Sabi ko sa kanila, okay lang naman na magbakasyon tayo ng thirty, pero dapat ang balik natin ay ados, ad, atres na. Hindi yung magbabakasyon kayo ng maaga, pagbabakasyon ninyo kami ng twenty-nine or twenty-eight, pero ang balik naman namin ay at ados. So parang useless. Ako kasi mas looking forward ako yung after New Year, dapat medyo may pahinga para at least, di ba, ma-prepared mo yung sarili mo at makondisyon mo yung sarili mo sa pagtatrabaho, di ba? So yun, kasi naman yung, alam mo yung pagod ka na nga uno, tapos papasok ka ng ados. Ay nako, ang sabi naman nila, okay lang yun. Eh di umabsent ka, eh nakakaloka naman yung parang kauna-unang araw ng ano, eh absent ako. So, nawiwindang ako sa kanila, ewan ko. But, sabing ganun, pag-uusapan pa daw, sana ma-approve na at rest na yung balik namin. Di ba? So, yon. At ito, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga namang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero bago mag-init ang ulo ninyo, syempre gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat ng maraming maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa aking Mama Sam Vlog. And then, of course, sa mga hindi pa po nakaka-like at nakaka-subscribe dito, so mag-like at subscribe lang po kayo dito sa channel ko. At saka, syempre, huwag niyong kalimutan i-like ang video natin ngayon, di ba? At ito na nga, syempre, dahil Marami tayong chika ngayong araw na to na talaga namang pinaghandaan ko at para painitin ang mga ulo ninyo. So guys, huwag na nating patagalin. Para sa unang chika, come back beauty queen. Dating top twenty sa Miss Grand International noong twenty twenty-two. Ngayon ay isa na sa mga finalist sa Miss Earth Mexico twenty twenty-four. So tingin mo, Mama Sam, kung siya ang mananalo ng Miss Earth twenty twenty-four, malaki kaya ang laban niya sa Miss Earth sa susunod na taon? <laughs> O, di ba? Ito ay para sa susunod na taon. Ewan ko ba dito sa mga Latina, ang aga-aga nila magpa-pageant. To be honest, syempre, yung experience niya, ayun yung hahanapin dito sa, syempre yung experience niya, makakatulong to bilang isang kandidata dito sa Miss Earth. Pero kasi ang maganda dito, galing siya sa Miss Grand at top twenty siya doon. Ngayon, ang tanong dito, ang Miss Earth ba ay matutuwa sa kanya, <laughs> di ba? Kasi alam naman natin, ang Miss Earth at saka yung Miss Grand ay hindi sila okay. Pero yung mga kandidata na galing sa Miss Earth, napapanalo dito sa Miss Grand. So, hindi ko lang alam kung yung mga kandidata na galing dito sa Miss Grand ay ipapanalo ni Miss Earth, di ba? So, yun. So, depende yun sa kanya kung ano yung performance na ipapakita niya sa Miss Earth twenty twenty-four. So, dapat paghandaan niya yon para manalo siya ng bonggang-bongga. Dahil kung hindi, baka kahit semifinals, hindi siya makalusot. Charot! So, yun. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Pamela Ramos ng Miss Puerto Rico Intercontinental ngayon taon na to? Tingin mo siya kaya ang susungkit ng corona ng Miss Intercontinental? To be honest, yung sa swimsuit competition nila, sobrang gandang-ganda ako dito kay Pamela, o di ba? So talagang pumapamela talaga ang beauty niya. So sabi ko nga, ay, ang taray, biglang lumabas yung aura. So it, ito na yung sign na parang mukhang Puerto Rico ang mananalo dito sa Miss Intercontinental. So sabi ko, depende pa rin yan sa kung ano yung magiging laro nila sa finals. But for sure, itong Miss Puerto Rico ay papasok to sa semifinals na Miss Intercontinental sa December sixteen. And sa ganda niya, parang feeling ko, naglalaro sa kanya at nangangamoy korona siya. <laughs> Di ba? So, yun. In fairness, ang ganda, ang sexy. Pagkatapos, ang ganda ng pasarela. At ang pinaka nakakaloka dito, mukhang siya pa ang mananalo, <laughs> di ba? So, abangan pa rin natin kasi hindi pa rin naman natin alam kung ano pa yung mga mangyayari talaga sa Coronation Night. But ang lakas nito makapasok talaga sa semifinals at nangangamoy korona siya. Pag nagkataon, Diyos ko, puro Latina na talaga ang nananalo ngayon twenty twenty-three sa beauty pageant. O, di ba? But syempre, abangan natin kung paano siya liligwakin ni Miss Philippines sa kanilang coronation night. Kung eto ba ang ating pambato na si Iona Gibbs ay magiging tinik kay Miss Puerto Rico sa darating na coronation night. Pero sabi ko, ang ganda ng aura ni ano ha, ni Puerto Rico ha, talagang pak, ito yung mga tipong parang sign talaga na, ay naku, mukhang ito ang mananalo dito. But sabi ko nga, sana may lucky charm talaga itong si Iona Gibbs na makabugto ng bonggang-bongga na hindi matuloy ang pangarap niyang maging Miss Intercontinental. Charot! Hindi. Ako kasi depende kasi talaga yan sa laro ng kandidate. But sabi ko nga sa Puerto Rico, kung aura, biglang lumabas talaga yung aura niya. Then yun yung abangan natin sa coronation night. Kung may aura pa siya ng kasing ganitong ganda. Ang ganda ng smile, ganda ng mata, di ba? At ang sexy. Talagang align na align sa kanya yung ilaw, yung spotlight ng yung tablado ng ano, Miss Intercontinental. Nako, sabi ko nga mukhang wag ito. But tignan natin at abangan natin yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo sa pambato ng Thailand sa Miss Earth. Tingin mo sila na nga ba ang kukuha ng corona? Hindi. <laughs> Hindi ko alam. Charot. So, hindi ko nararamdaman na si Miss Thailand ay siya ang kukuha ng corona. Pero parang feeling ko may chance naman siya makapasok sa semifinal. Sana wag silang ma-El Tocuyo kasi noong nakaraang taon, di ba? Parang feeling ko El Tocuyo ba sila? So this year, sana ito ay kumabog. Kasi kung beauty, may beauty naman siya. Nalungkot lang ako dito kay Miss Earth Thailand kasi parang feeling ko hindi siya nakapaghanda ng yung handa talaga na para sa laban ng Thailand. Nanghihinayang ako kasi bihira sila makakuha ng ganitong kagandang kandidata tapos ang galing pang magsalita. Sana nga etong kandidata nila ay pin- nag-prepare ng bonggang-bongga. Kasi alam mo kung eto, hinanda mo siya ng todo talaga sa competition, ay nako, malayo ang mararating nito. Makakarating talaga to sa dulo ng competition. Kaso ang problema kasi sa Thailand, parang feeling ko nakakampante sila sa ganda ng kandidata nila. Pero hindi na nakakapag-prepare kung ano ba talaga ang kailangan niya para makuha niya yung corona ng Miss Earth. Yung ibig ko sabihin yung deep ano, preparation, yung ando doon talaga yung dedication niya, saka yung determinasyon niya na I want this and then tatrabahuhin ko to ng bonggang-bongga. Kasi kung tutuusin, etong gandang to, pwede na eh. Pwede na to sumungkit ng corona ng Miss Earth eh. Kaso ang tanong, gano'n nga ba siya talaga ka-prepared? Kasi sa sobrang dami nila ng kandidata dito sa Miss Earth at ang daming magagaling, ni hindi ko man lang narinig yung pangalan niya na tumungtong hanggang sa top eight, top four ng mga prediction. So I hope na sana makalusot siya.
At sana magustuhan siya ng mga hurado. So, ayan yung alamin natin sa darating na coronation night nila. Di ba? So, yung good luck kay Miss Thailand. Ay nako, ewan ko, sana hindi siya ma-El Tocuyo <laughs> ng bonggang-bongga. So, I wish all the best. So, so yan. And then, ito, Mama Sam, tingin mo ba ito ba ang sign na makukuha natin ang corona sa Miss Earth? Noong twenty fourteen, nag-top ten tayo sa Miss Universe at nanalo ang ating pambato sa Miss Earth. Noong twenty seventeen naman, nag-top ten ang ating Miss Universe na si Rachel Peter, and then nanalo tayo naman kay Karen Ibasco sa Miss Earth. And then ngayon twenty twenty-three, top ten si Michelle Dee sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, Yllana Aduana, siya kaya ang susungkit ng corona ng Miss Earth? Mm. Alam niyo, sa totoo lang, hanggat maaari, ayokong mag-relay sa mga ganito-ganito eh. Kapag nanalo uh, ng international sa Venezuela, Philippines ang mananalo. Hindi naman nangyari. So ngayon, um, dalawang magkasunod na insidente na ganito yun nangyari. I hope na sana ganito din ang mangyari sa pangatlong pagkakataon. So hindi natin alam. But depende yan kung mag-a-align ba talaga yung star sa kandidata natin. Kasi tulad nga ng sinabi ko kanina, maraming magagaling na kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Earth. At hindi natin sigurado kung sino nga ba talaga ang susungkit ng corona dyan. But for me, tulad nga ng sinabi ko, na na-amaze naman ako sa performance na ipinapakita ni Yllana Aduana dito sa Miss Earth. Kumbaga parang naramdam mo talaga na palaban siya eh. At kahit nga si Karen Ibasco, sinabi niya, nako, abangan na lang ninyo sa December twenty-two kung ano ang eksenang gagawin ni Yllana Aduana. For sure, atin ang corona, sabi ni Karen Ibasco. So ako naman, ganun din yung sasabihin ko na abangan na lang natin at ipag-pray natin si Yllana Aduana na sana makuha niya o masungkit niya ang corona ng Miss Earth twenty twenty-two. So medyo nakakatakot kasi ang daming magagaling na kandidata, but I trust Yllana Aduana na kaya niya to. And then sa sign naman na to, eh kung ito ang sign, eh di mas maganda at mas bongga, di ba? But syempre, abangan pa rin natin. <laughs> Medyo nakakakaba at nakakatakot, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo, Natasha Jong, Miss Universe Philippines, kag, ano, Kananga, Kananga twenty twenty-three. So, ibig sabihin, Mama Sam, si Natasha Jong ay isa sa magiging kandidata, officially candidates dito sa Miss Universe twenty twenty-three.
Hmm, congratulations. So, ako para sa akin, di ba, ito si Natasha Jong, dat- dati tong kandidata ngata sa Miss World Philippines. So, na-interview ko siya, ang alam ko. And then, ah, napunta siya sa Binibining Pilipinas, kung di ako nagkakamali. So, ano, pakicorrect ako kung mali ako. And then, ngayon nandito siya. So, ngayon, ang akin, ah, kung mananalo ba siyang Miss Universe Philippines, syempre may chance kasi kandidata siya. Pero syempre, depende kung anong transformation ang gagawin niya bilang kandidata ng Kananga sa darating na Miss Universe. So, I hope na mag-transform talaga siya ng bonggang-bongga. Yung beauty niya, actually, okay lang naman sa akin, pero nakukulangan ako doon sa appeal na tinatawag na parang the more na parang dapat mas bongga at yung beauty mo talaga mas kabugera. So, yon. So, I hope na yun yung mapag-aralan niya kung ano yung dapat niyang gawin na transformation para mas maging interesado sa kanya yung judges or mas parang lumabas pa talaga yung, yung kanyang aura at alam mo yon na parang mapansin siya sa competition na to. Kasi may chance naman ang lahat ng kandidata na lalahok dito, pero depende na yun sa preparasyon nila. At kung etong beauty niyang to ang ilalaban niya sa Miss Universe Philippines, ay medyo mahihirapan siya masungkit ang corona. So, dapat mapag-aralan niya ng maigi. Sabi nga ni Mister Nawat, kung hindi ka gaano kagandahan, edi magpaganda ka, di ba? Para mas makita pa nila yung transformation mo at mas makuha mo yung, mas malaki yung chance na makuha mo yung corona. At yun din yung sasabihin ko. So, good luck and I wish all the best para dito kay Natasha Jong. Actually, magaling to pagdating sa communication skills. Pero sabi ko nga, depende sa kanya kung ano ang experiment na gagawin niya sa styling niya para mas mukha pang kainti-interest talaga yung beauty na meron siya sa entablado ng Miss Universe Philippines. So, yun! Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. <laughs> Charot. So, abangan natin. At isa pang chika, Mama Sam, mula naman sa Miss Grand Myanmar. So, meron ng bagong reyna ang Miss Grand Myanmar. Mama Sam, tingin mo, after nilang mag first runner-up last year, ay tingin mo ito na nga ba ang susungkit ng bagong corona ng Miss Grand twenty twenty-four? Yung pambato ng Myanmar, lalo na sa Myanmar gagawin.
To be honest, ako parang feeling ko, syempre lalaban to. Kung ano yung ginawa ni Mimi, parang feeling ko, mag-update pa siya ng, ano ba yun, yung magle-level up pa siya ng bonggang-bongga. Pero sabi ko nga, si Mister Nawat kasi, ang gusto talaga nila yung mga ganda-gandahan. Ayan, katulad niyan, maraming sumusuporta. So, maraming sumusuporta, I love you. So, pwede kang makapasok sa semifinals. Pwede kang maging top ten ko. Lalo na kung nakikipagbukbukan ka talaga. Dito sa Miss Grand, sa totoo lang, hindi na ako masyado umaasa dyan pagdating sa yung kung paano mananalo yung kandidata na ilalaban natin. Sa ngayon ha, parang kung magpapadala tayo this year, parang hindi na ako masyado yung, yung parang, ay nako, mukhang ito na, mukhang ito na. Bahala na. Kung mananalo, thank you. Kung hindi, hindi, hindi. Kasi parang feeling ko, kung magpapadala naman tayo ngayon, siguro gagawin niya top ten, gagawin niya top five, ganon. But not to the point na parang feeling ko, ay nako, ibibigay niya yung corona. So, ayoko nang umasa muna sa ganun kasi medyo mahirap. So, ngayon ito si Miss Myanmar, good luck. Eh, kung maraming boboto sa kanya, katulad ni Mimi, maraming may gusto sa kanya, eh di kaya nilang makarating hanggang sa dulo pa ng competition ng Miss Grand. I hope and I wish all the best para kay bagong Miss, Miss Grand Myanmar. Eh, marami naman silang botante dyan. So, kayang-kaya nila <laughs> yan, di ba? So, aangal pa ba tayo? <laughs> I hope and I wish all the best lang para sa bago nilang kandidata sa Miss Grand. Oh, so, yan. And then, of course, para naman sa next chika natin, for the may bagong concert na magaganap, Mama Sam. Ano ang masasabi mo? Magiging singer na ang mga beauty queen na si Anntonia Porsild at saka syempre si Michelle Dee. Tingin mo, Mama Sam, papantayan kaya nila yung mga concert na ginagawa ni Impa? Oh, so yon. Si Impa saka si Charlotte, ganon. So ngayon naman, new version na to. Ito na yung pantapat sa kanila, si Michelle Dee at saka si Anntonia Porsild. Ako for me, magandang challenge to para kay Michelle Dee ha, na magkaroon siya ng ganitong career dito sa Thailand at sa iba pang bansa, sa Vietnam, Indonesia, di ba? Ngayon nandiyan siya sa Indonesia kasi meron siyang bagong trabaho dyan na gagawin. So, mas bongga yun kasi parang feeling ko, ano, model. So, eto na yung simula ng pintuan na career ni ano ni Michelle Dee. So, nag-open na yung mga doors. And then, sana sa pagpasok niya sa pintuan na yon, maibigay niya talaga yung bawat best niya. So, nakakatuwa na hindi man siya nanalo ng Miss Universe at si Antonia, pero yung pintuan ng mga nagbubukas sa kanila ay talaga namang masasabi ko ang bongga. So, lalo na ngayon, di ba, na may pinaplano ng concert ang, ang, ang four D team. <laughs> So, ang bongga niyan. And then, of course, excited ako kung ano yung gagawin nilang eksena, kung ito ba itatangkilikin ng mga tao. For sure. Kasi sa sobrang dami ng followers nila, talagang parang feeling ko, yes, tatangkilikin to ng bonggang-bongga sa Miss, ano, sa concert nila. <laughs> So, I wish all the best para kay Antonia at saka kay Michelle Dee. So, hindi man sila naging Miss Universe, pero sa puso ng mga tao, Miss Universe sila. So, syempre, hinihintay ko lang kung ano yung mga eksenang gagawin nila at ano pa ang pasabog na gagawin nila sa mga darating na araw dito sa kanilang mga gagawing project. Di ba? So, yon. Kaya guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas basta magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you later! Thank you guys! See you tomorrow!